Hello, hello guys! Kain tayo ng pansit. Tapos, lalagyan ko ng suka. Na-try nyo na ba ang ganito? Kain tayo. Kain tayo. Meron tayong masarap na pansit na luto ni Mami. At lalagyan ko ng masarap na mm, suka. Na-try nyo ba ito? Suka. Mm. Wow! Sarap. Ay, nagagalaw. Lagyan natin dito suka. <laughs> Suka yan. Kamahulog. Yan naming atay. Thank you, Mami. Sarap nito, may suka. Unang subo. Kain tayo. Mm. Sarap. Mm. Mm, sarap. Kahalos kumakain. Mm. Mainit sa loob. Mm. Tagas. Sarap na may suka. Mm. Sweet and spicy suka. Galing Laguna, guys. Binili. Ito siya, oh. Daming ano. Mm.